Mag-adjust sa akin. May pinagdadaanan din ako. Hindi ako masyado nang nag-iisip kung anong iisipin ng ibang tao. Disiplina at saka yung pagmamahal mo sa trabaho. Kasi kung hindi mo rin, at saka sa katrabaho, marami rin akong um, nasaktan. Mas mahirap ngayon. Mas mahirap ngayon in a sense na everyone can tell a story. Kung sino yung nakakaintindi, siya na lang yung umintindi. Mm. Kasi hindi mo, you can only control five percent of the narrative, which is your truth. The, the ninety-five percent, hindi mo nahawak yun eh. May iba-ibang factors na yun. Yun yung kailangan mong isipin. Siya lang yung may problema. Baka nga naman may mali rin ako. Hindi talaga magkakaayos. Pwede palang maging malinis ang salitang politika. O, di ba? Pwede palang, pwede palang may tumayo talaga as a frontliner for good governance.